Abay, bad trip nga ang Wolves sa galing ni Luka Doncic, kaya't eto na lang ang ginawa sa kanya sa laban din. Anthony Edwards, MJ post sa poster dunk na ito at grabing takeover mode ang pinamalas niya para sa kanyang team. Scary injury naman ng Dallas rookie, abay sobrang hindi maganda ito. Then left-handed 3-pointer, abay sinubukan ng Wolves player sa laban. Pivotal game number 3 sa Western Conference Finals, Dallas looking to get a commanding 3-0 lead, samantalang ang Minnesota looking to get some momentum this series. Alamin na natin agad ang mangyayari in the first quarter. Abay, ang blitzing defense ng Wolves ay effective nga in getting the ball out of Luka's hands. Pero stepping up big time nga ang mga teammates niya. Pumapasok early ang kanilang mga jumper. Samahan pa ng 3-pointer ni Luka, then si Dereck Lively, nilamon pa si Rudy Gobert. Poster dunk ang ginawa, inangasan pa nga pagtapos. Samantalang ang Timberwolves ay itong si Mike Conley, pati na rin si Anthony Edwards ang nanguna nga at tig 5 points nga sila para makadikit nga sa Dallas 15-13 sa first 6 minutes. Then, si Luka naman, heto na naman, nagluluka magic at back-to-back assist ang kanyang ginawa dito para kay Dereck Lively at talagang pinapahirapan niya ang depensa dito ng Wolves. At natawa na nga lang din siya pagtapos ng another intentional foul ni Rudy Gobert sa kanya. At sa last minutes natin, abay si Kyrie Irving naman ang bumanat dito para sa Dallas, 5 points ang in-score. Pero ang Minnesota naman ay kahit papano ay nakakasabay nga dito sa home team at nakadikit nga lang sila matapos ng ating first 12 minutes, 33-28 ang ating score. Second quarter natin, abay nagtry ng zone defense ang Timberwolves pero hindi nga effective sa Dallas. Talagang pinalaki pa nga nila sa 10 ang kanilang lamang, 43-33 after 3 minutes ng paglalaro at sinasrid nga lang ang opensa ng mga dayo dito. Tapos niyan, abay sobrang nakakatakot pang nangyari dito kay Dereck Lively, natuhod nga sa ulo ni Karl Anthony Towns at talaga namang scary moment ang nangyari. And then nagkakainitan pa nga dito sa laban itong si Gobert pati na rin itong si Luka Doncic, pisikalan silang dalawa. And then pagbalik nga ng mga starters ng Timberwolves, nakasagot nga sila dito. Pero parang walang nangyayari dahil lalo pang pinalobo ng Dallas ang lamang nila to 12 points at mukhang bad trip na nga ang Wolves defenders dito kay Luka at hard foul na nga ang ginagawa nila. And then nakakuha pa nga ng charging foul itong si Doncic kay Ant-Man at na-hype nga siya dyan pagtapos. At sa ending nga ng ating second quarter, hawak pa rin ng Dallas ang kalamangan 60-52 nang dahil nga sa pagtutulungan ni Kyrie pati na rin ni Luka Doncic. Para naman sa Wolves ay ito ang si Edwards pati na rin si McDaniels ang nanguna. At sa ating third quarter, grabing offensive punch ang ginawa dito ng Minnesota sa first 3 minutes. Halos hindi nga sila nagmimintes at nakadikit na nga sila dito 69-64. Kaso ang problema talaga nila ay hindi nga nila madepensahan itong si Luka Doncic pati na rin si Kyrie Irving sa opensa, kaya naman balik muli sa 10 ang advantage nila. And then great defensive play pa ni Luka kay Gobert at inangasan niya pa nga pagtapos at nagtatrash talk na rin dito si Doncic sa laban. And then after nyan ay finally nabuhay na nga itong si Anthony Edwards para sa Timberwolves at complete takeover mode ang ginawa niya dito. And this time siya naman ang ayaw magbintes at nagsubmit pa nga ng another dunk of the year candidate, monster poster dunk ang ginawa mga idol. And finally naka-tie na rin dito ang Timberwolves at 77 points. Salamat kay Ant-Man, timeout ang Dallas. At sa ating last minutes ay nakapanood nga tayo ng matinding back and forth from both teams at talagang ayaw nga magpatalo ng dalawang koponan, kaya naman pagtapos ng 3 quarters ay tied ang ating score at 87 points. At sa ating fourth quarter, abay nakuha na ng Wolves ang lamang dito at parang sila na nga may hawak ng momentum. Kaya naman agarang binawi yan ni Kyrie Irving ng kanyang pull-up 3-pointer at siya naman ang naka-take over mode sa laban. And then another intense back and forth na naman ang nangyari sa laban na talagang dikitan nga tayo at tied ang laban at 100 points with 6 minutes left. At talaga nga namang naging wild at intense at talaga namang down to the wire ang laban natin, nail biter game at talagang walang team nga ang gustong magpatalo dito hanggang sa huling mga minuto. Pero eto ngang si Luka Doncic pati na rin si Kyrie Irving once again pinagtulungan na naman atong Timberwolves para nga kumuha ng panalo this game. Up na sila 3-0, very commanding ang series lead.